Hello! Welcome to my channel. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo lagi sa bagong i-upload kong mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa uhaw sa dugo ng mga pulis na pumatay kay Jemboy Baltazar. Ang anim na pulis na kinasuhan sa pagpatay kay Jemboy na walang awa na pinagbabaril, walang kalaban-laban, na kung mag-aasta ang mga pulis na ang mga tao ay alipin nila. Na anytime po pwede nilang patayin. Ang katwiran kasi ng mga pulis ay may baril sila kaya lahat ng tao ay matatakot sa kanila. Maski judges, fiscal at mga investigador na Polcom, I S Crame at ombudsman ay mga takot sa mga criminal na mga pulis. Kaya inaabswelto nila kapag kinakasuhan. Naging salot na sa lipunan ang mga pulis. Maski wala kang kasalanan kapag gusto kanilang taniman ng droga tataniman ka para pagkaperahan ka ng mga tiwaling mga pulis. Hindi ito chismis. Gawain na nila yan. Kasi alam nila kakampihan sila ng mga kapwa nila tiwali sa ombudsman, na Polcom, I S Crame, at mga tiwaling fiscal. Diyan din sa Barbosa Police Station, Quiapo, Manila may kakilala ang kaibigan ko na nag-aaral sa may San Sebastian. Mantakin mo kumakain lang sa may McDonald's Quiapo yung estudyante, habang siya ay nagbabasa at kumakain sa McDonald's ay nilapitan siya ng mga pulis pinagbebentangan na addict siya. Agad-agad dinala sa police station at ikinulong at pinipilit siya na drug addict siya at magbigay ng pera sa mga pulis. Mabuti na lang tinawagan at itinext niya mga ka-brother niya sa fraternity at professor niya. Kaya agad-agad pinuntahan siya sa police station. Nagalit mga ka-brother niya sa fraternity at professor niya. Sinabihan ng mga pulis na paano naging addict yan, e estudyante ko yan, kilala ko yan. Hindi yan masamang tao, kapag hindi ninyo pakawalan kakasuhan namin kayo ng arbitrary detention and planting of evidence. Natakot ang mga pulis kaya pinakawalan yung kawawang estudyante. Gustong pagkaperahan ng mga pulis ang kawawang estudyante. Kung hindi siya humingi ng saklolo sa mga ka-brother niya sa fraternity tiyak makukulong siya ng matagal. Kasi sinabihan na siya na mag-produce ng pera para pakawalan siya ng mga pulis. Kaya sa mga pumupunta sa Quiapo o kahit saan, mag-iingat kayo sa mga pulis. Maski dyan sa L R T may mga gwardya na ang modus nila ay lalapitan ng pasahero at sasabihin eskandalo o pera.
Siyempre sa takot mo magbibigay ka na lang ng pera sa gwardya. Kasabwat ng mga gwardya ang mga pulis. Modus nila yan. Nagtatanim sila ng droga kung ano-anong ipagbibintang sa'yo. Matatakot ka kasi papalibutan ka ng mga gwardya at mga pulis. Sasabihin sa'yo kapag hindi ka nagbigay ng pera sa kanila ikukulong ka. Sa takot mo para hindi ka maabala magbibigay ka sa mga gwardya at pulis. Kaya mag-iingat kayo dyan sa M R T, L R T na mga pasahero. Kasi tataniman kayo ng droga para takutin kayo at kanilang pagkaperahan. Kapag idinimanda mo naman yan sa Prosecutor's Office ng Manila ay kakampihan pa nila. Sasabihin walang ebidensya, sobrang mga tiwali dyan sa Manila ang mga fiscal. At kapag idinimanda mo sa ombudsman, Napolcom at Yes Crame, ikaw pa na biktima ang tatakutan ng mga investigador. Hindi yan masusugpo paano mawala ang mga pulis na mga scalawags na ginagamit ang baril sa kanilang mga binibiktima. Akala nila sila na ang batas. Pero kapag tinanong mo naman sa batas mga walang alam, ang ipinagmamalaki ng mga pulis ay mga pulis sila, kahit sino pwede nilang damputin at ikulong at otorisado daw sila pumatay ng tao, hindi sila matatanggal kasi daw malalakas sila sa mga tiwali sa gobyerno. Kasi hindi naman daw sila matatanggal, kasi malalakas sila sa ombudsman, Napolcom, I S Crame. Ang katwiran nila tayong mga civilian ay alipin nila. Maski patayin nila ay hindi sila makukulong. Kasi may kakampi silang katulad nilang mga tiwali. Sa nangyari kay Jemboy Baltazar, tiyak yan marami nang pinatay ang mga pulis na sina Police Staff Sergeant Jerry Maliban, Police Staff Sergeant Antonio Bugayong Junior Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Junior Police Staff Sergeant Nico Pines Esquilan, Police Corporal Edward Jade Blanco, Patrolman Benedict Mangada. Ngayon lang sila inabutan ng karma. Dapat ang mga nasa gobyerno, lalo na ang mga nasa ombudsman, Napolcom, I S Crame, Fiscal, Judge at lahat ng mga dispensers of justice ay huwag ninyong kakampihan ang mga salot na mga pulis sa lipunan. Dapat lahat ng mga nagkasala ay parusahan. Hindi yung ang mga biktima pa ang inyong tinatakot kung bakit nagdemanda. Kasi kawawa tayong mga binibiktima ng mga tiwaling mga pulis. Sa hatol ng judge sa mga pulis sa pagpatay kay Jemboy Baltazar na walang awang pinagbabaril, tumalon sa tubig na walang kagatol-gatol pinaulanan ng bala ng mga pulis. Tapos sasabihin ni judge walang intent to kill. Na alam naman natin ang mga pulis ay mga uhaw yan sa dugo. Gusto nila maski walang kasalanan basta-basta na lang nila babarilan. Tumakbo lang babarilan nila. May mga sakit sa pag-iisip ang mga pulis. Mga trigger happy. Dapat hinintay ng mga pulis na umahon sa tubig si Jemboy Baltazar.
Pero anong ginawa nila? Pinagbabaril. Pinaulanan ng bala. Pagkatapos ang hatol sa kanila ay kulong lang ng apat na buwan at inabswelto pa ang isang pulis. At ito pa ang masakit, mantakin mo magbabayad lang ang mga pulis ng fifty thousand pesos para sa civil moral damages. Sus Maria Santisima, ang halaga pala ngayon ng tao ay fifty thousand lang. Nasaan, Judge, ang katarungan? Kung anak mo kaya ang pagbabarilin at patayin ng mga pulis, sa tingin mo ba yan pa rin ang hatol mo sa mga criminal na mga pulis? Papatay ng tao ang mga pulis, pagkatapos makukulong lang ng apat na buwan at pagbabayaran lang ng fifty thousand pesos for civil damages. Siguro kung hindi ito naibalita baka e absuelto pa ang lahat ng mga pulis. Kawawa ang mga binibiktima ng mga criminal na mga pulis. Sobra na ang pang-aabuso ng mga pulis at mga nasa gobyerno. Ang tingin nila sa mga tao ay target shooting nila, alipin nila. Wala nang katinuan ng mga nanunungkulan sa ating pamahalaan. Ikaw pa na biktima na complainant ang may kasalanan. Tapos kapag binaril ka ng mga pulis ang sasabihin ay mistaken identity. Kung walang alam sa batas ang judge at hindi na nagbabasa ng batas kagaya ng pulis na mga walang alam sa batas, abay i-absuelto nila yan. Kasi ang sasabihin ay nagkamali lang daw o mistaken identity. Kaya absuelto na sila sa pagpatay sa biktima nila. Talagang mga utak pulis. Ang matutuwa lang sa kanila ay kapwa nilang mga criminal at halang ang kaluluwa. Sa mga biktima, kagaya natin lahat, huwag kayong mag-alala, hindi man kayo makakuha ng hustisya dahil mahirap lang, dahil kasabwat nila ang mga fiscal, judges at mga taga-ombudsman, na Pulcom, I S Krame, hinihintay naman sila ni impyerno, may pwesto na sila doon, susunugan ang kaluluwa ng mga criminal na mga pulis, tiwaling fiscal at judge at ibang mga kurap sa gobyerno na binabaluktot nila ang batas. Sabi nga, ikaw at ako na mga biktima ang laging luhaan. Pero sa mata ng Diyos tayong mga inaapi ang magtatagumpay sa mata ng Panginoon. Hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag kaliligtaan panoorin ang mga i-upload kong mga videos. Mag-subscribe at mag-likes at i-share para updated ka palagi sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you for watching.